Magandang araw sa lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng napakasimpleng ulam. Pero hindi naman matatawaran ang kanyang sustansya at sarap. So meron tayo ditong tokwa. Iprito lang natin hanggang sa ito ay magiging golden brown. So bahagya lang ang ating apoy. Ngayong golden brown na siya, atin itong hanguin at iset aside. So ayan na, ito na ang ating golden brown na napritong tokwa. Ayan, ito yung ating water spinach, yung tangkay, kangkong. Ayan, kangkong. Ito naman ang dahon ng kangkong. Ayan. Nagdagdag lang ako ng kaunting paminta para malasang malasa at mahalo ito. Ihulog na natin ang matigas na bahagi ng ating kangkong, ang kanyang mga tangkay. Ito ang uunahin natin dahil ito ang medyo mas matagal lutuin. Lagyan na natin ng oyster sauce. Ayan, so oyster sauce. Hindi ito sponsored ang ating mga kagamitan, mga kaibigan. Ito ay ako ang bumili. So, ang oyster sauce ay masarap para sa ganitong recipe.
Nagdagdag pa ako ng kaunting toyo, siguro mga isang kutsarang toyo para magkaroon ng karagdagang kulay ang ating niluluto. Ngayon na nahalo na natin, takpan muna natin ng bahagya para tuluyan siyang maluto. At durugin natin ang ating chicharon. Isang chicharon. Kasama ito sa ating recipe. So ayan na. Luto na ang ating tangkay ng ating kangkong. So haluin pa natin at isunod natin ang kalahating tasa ng tubig para magkaroon ito ng kaunting sabaw at meron pa tayong idagdag para hindi siya matutuyo. Ngayon ay ilagay na natin ang dahon ng kangkong. So ilagay lang natin, medyo akala mo ang dami nito tignan. Pero ito ay iimpis din siya kapag ito ay medyo nalanta at naluto na. So ayan na. So napakasarap ng recipe ito. Ito ay hindi aabot less than 100 pesos. So maaari na itong pagsaluhan sa 6 na miyembro ng sambahayan. Napakasarap at napakasustansya. Mataas ito sa fiber. Maganda ito sa ating katawan. So maaari itong i-consider ninyo sa inyong mga recipe, lalong-lalo na kung kayo ay medyo tumitingin sa budget. Kami may tinatawag kaming petsa de peligro. O diba? Ito yung mga alanganing araw, mga 27, mga 12, 13. So maaari itong isa sa mga option ninyo mga kaibigan. Okay, so ito na. Ayan na, umimpis na siya. So haluin lang natin. Kaya samahan niyo pa ako hanggang dulo dahil meron pa tayong idagdag na mga sangkap upang maging lalong mas masarap ang ulam na ito.
Lagyan lang natin ng konting asin kasi matamis lang yung kanyang lasa dahil sa oyster sauce. Okay, so luto na ito. Ilagay na natin yung ating mga toppings. Ang ating kangkong, ang chicharon.
So ito na yung isa sa mga toppings natin ng ating chicharon. Ayan. So ilagay lang natin sa ibabaw ng nakaayos na kangkong.
Ating tokwa.
Tapos ang ating golden fried na tokwa. So ayan na. Mga mamshi, masarap na ito. Ayan. So ito ay kaunting panahon na lamang at handa na itong
Ayan. So ayan na ang ating adobong kangkong with chicharon and fried tokwa. Patayin natin yung apoy. Thank you so much guys for watching. Again, this is Nitz Vlog, cooking our daily ulam, our daily viand guys. Ayan, homemade ulam, daily viand. Ayan, maraming salamat guys. Salamat sa pagsama nyo sa akin, sa aking mga vlog. So, sunod-sunod na to guys na luto-luto. Kuha tayo ng picture.